Sa mga minamahal naming pulitiko, isama niyo naman po kaming mga security guard sa inyong mga plataporma de gobyerno. Dahil mga botante din po kami, sampu ng aming pamilya. Makailang dekada na ang nakalipas pero lubha pa rin kaming napabayaan ng mga naihalal namin na inaakala pa man din namin ay matutulungan kami na mapaayos ang aming kalagayan sa ganitong propesyon. Napakarami na pong mambabatas ang nailulok sa pwesto at maging yun, nasa pwesto pa rin sa kasalukuyan. Subalit bigo kaming mga Sekyu na kanilang mapansin ang aming kalagayan na sobra po talagang napakaliit at lalo pang pinaliit ng lipunan dahil sa baba ng tingin ng iilan sa aming mga gwardya. Sahod. Pilipinas po lamang ang may pinakamababang pasahod sa mga Sekyu. Umaasa po kami na meron sa inyo ang magsusulong sa Senado o Kongreso na maibibigay po sa amin ng nararapat at sapat na sahod lalo pat twelve hours kaming nasa duty. Umalis po kami ng bahay sa madaling araw na tulog pa ang aming mga anak at tulog na rin sa gabi sa pagka-uwi namin ng bahay. Pagod na nakatayo, bilad sa araw at parang basang sisiyo sa panahon ng tag-ulan. Pero sa kabila nito ay kailangan namin magtiyaga para sa aming pamilya. Provincial rate. Tanging ating bansa po lamang ang may ganitong sistema. Wala naman pong pinagkaibang trabaho sa nakaatang sa lungsod man o sa probinsya. Kung tutusin po ay mas mahal pa ang mga pangunahing bilihin sa province kaysa N C R. Mas mahal din po ang pamasahe sa province, ganun din ang singil sa kuryente at iba pang gastusin. Kaya nararapat lamang po na buwangin itong provincial rates sa sistema. Five years validity ng security license. Di ba? Nagawa na pong pahabain ang expiry date ng passport at driver license. Siguro naman po ay pwede na rin ito sa mga lisensya naming mga gwardya.
Kung ikukumpara nyo po sa passport at driver license, napakadami po ng mga requirements sa pagkuha ng security license. At dahil sa kadami ng documents paper na kailangan, bukod pa dito ang mga attachments paper na binabayaran namin sa mga training centers. Pagkatapos namin mag-training ay may mga burloloy pa at paraphernalia para sa aming uniform na karagdagan gastusin din. Di po biro ang nagagastos namin makakuha lamang ng lisensya sa pagkagwardya. Subalit napakabilis po ng panahon ngayon. Tatlong taon at parang bang kailan lang ay alilagaga na naman kami para mag-renew ng panibago. Sana po may magsulong sa inyo nito sa gawing five years ang expiration ng lisensya namin.